Ten, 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 ten. Oh, wala da ilu lang na ilang eh, na ilu lang na eh. Pagka umuulan dito sa Metro Manila, no, ang dami talagang nakikita mga lubak, mga biglang lalim. Kasi walang tibay yung ginagawa nila, no? Kaya pag nag-uulan, bitak-bitak yung kalsada natin dito sa Metro Manila. Grabe, no? Ang bihira. Sana naman kapag napondohan na maganda-ganda, eh wag tipirin. Para isang gawa na kasi ang napipirwisyo dyan, yung mga yung mga ano, uh, motorista, lalo sa mga nagmumotor, delikado yon yung bigla sila maka-encounter ng biglang lubak. Pwede silang maaksidente, mabagok, mamatay, or pwede silang ma makadamay. Tingnan nyo sa ibang bansa, no? Ang gaganda ng mga kalsada nila, no? Yun na lang, no? Salaminin natin sila, gawin natin silang salamin, no? Kasi gaya nun, yung lubak na yun, pwede kang makamatay ng tao. Paano na lang yung nadisgrasya ron? Eh, siya lang inaasahan sa pamilya nila. So, kawawa. So, ito na, inabot na tayo ng ulan. Nandito na tayo sa U P. So, tara, uwi na tayo. Biyahe ulit. Masarap din magmotor-motor pag umuulan, eh. Tinatama-tama ka ng basa. Pag nararamdaman mo, ganyan, oh. <laughs> Anong event sa U P? Ah, dahil tao sa U P, oh. <laughs> Ala, inabot na tayo ng ulan. <laughs> Yeehaw! Kain muna tayo rito. <laughs>